Ito na nga.
Ating po ngayon si Professor David Michael San Juan, ang organizer po ng Baha sa Luneta.
Baha sa Luneta, Aksyon laban sa korupsyon na mangyayari pa sa September 21. Ilang paalala lamang po para sa mga sasama dito nga po sa mga pagod na. Awat na, yan ang sigaw nila dito po sa sandamakmak kaliwat kanang korupsyon na nangyayari po ngayon dito sa ating bansa. Magandang umaga po, Prof. Michael San Juan. Welcome back to the show.
Magandang umaga po, DJ Chacha, at sa ating syempre minamahal na si Manong Ted Failon at sa lahat ng ating mga tagapakinig. At gustong-gusto ko yung t-shirt na suot nyo ngayon, ha.
Oo.
Oo.
Ikulong Mandarambong.
<laughs> Opo.
Mandarambong.
Ang sabi daw ho ng iba, mali daw yata ito.
Oo. Bakit?
Hindi nga, ang sabi nga daw, iboto pa, Mandarambong.
<laughs> Hindi.
<laughs> Boto niyo pa. <laughs> Anyway, opo.
<laughs> Oo.
Professor, opo. Sige po. Ano po muna ang schedule po? Saan po ang convergence kung meron man? Hanggang kailan po ito? Ano po ating inaasahan sa Sunday?
Sa Sunday po, September 21, alas 9 sa Luneta, magsisimula na yung programa mismo. Pero bago ito ay may kanya-kanyang marcha, asembliya, yung iba't ibang grupo, no? Yung halimbawa, yung mga grupo namin ng mga universidad sa Taft Avenue, yung One Taft, mga taga UP Manila, De La Salle Universities, St. Paul's University, at marami pang iba, Saints Co. Sa UP-PGH ang aming tipunan, no, sa bandang Pedro Gil. Tapos bandang alas 7, nagtitipon-tipon na kami dyan. 7:30, magmamarcha na kami ng umaga. And then inaasahan alas 8, nasa bandang Kalaw kami. Pagdating sa Kalaw, may iba pang grupo doon. Around 8 a.m., nagmamarcha naman na kami from Kalaw to Luneta. Pero inaasahan na mas marami pang mauuna, no? Kaming mga galing ng universidad sa Maynila, bago mag alas 9 nandun na. Pero may mga mas mauuna pa. Halimbawa, yung mga magbibisikleta from Quezon City, inaasahan na alas 6 pa lang ay magbibisikleta na sila, no, from Quezon City.
Ay, saan po yan? Yung assembly niyan? Oo.
Meron ding mga magko-converge sa Intramuros, I think around 7 or 7:30, ang ating mga kasama sa Filipino-Chinese community, ano, from Intramuros sila magko-converge.
Mm. Mm.
And then ang mga abogado from the Supreme Court sa Faura manggagaling ng around 7 or 7:30 PM AM, no?
Mm. Oo.
So iba-ibang convergence points, assembly points.
Iba-ibang grupo. Oo.
So yan.
Saan po exactly itong mga magbibisikleta from Quezon City to Luneta at anong oras po ulit?
Yung kompletong detalye ay makikita doon sa www.facebook.com/kurakotmanagot. Yan. Baka magkamali ako ng oras kaya hindi ko na binanggit. Pero I'm sure na mas maaga sila kaysa doon sa mga usual kasi magbibisikleta and may kasama rin silang mga panawagan at statement shirt.
Opo, opo.
Yan.
Opo, opo. Ito pong magiging flow naman ng programa natin once yung mga tao na sa iba't ibang mga lugar nang galing ay nandoon na sa Luneta. Paano po yung magiging flow ng program?
Ang mangyayari po, di alas 9, inaasahan settle down na lahat. Isa sa mga plano ay bago yung mismong simula ng programa, lahat ng may mga grupong nire-represent, di ba? Usually may flag bearers, yung malalaking grupo. Siyempre, pinakamalaking flag, flag ng Pilipinas, pero yung flag na nagre-represent ng iba't ibang grupo, papupuntahin sa harapan para magiging honor guards ni Jose Rizal at ng taong bayan, para rin ipakita yung dami at lawak ng iba't ibang grupo na nagkaisa para labanan ang korupsyon, para ipanawagan na wakasan na yung bulok na sistema at baguhin na ito at dapat ay tiyakin na wala na mga dinastiya na makakapwesto, lalo na yung mga korap na dinastiya.
Mm.
At panawagan natin ay lahat ng sangkot ay dapat managot.
Mm. Mm.
Tapos 9 a.m. onwards, syempre may ano tayo, parang ecumenical prayer, no? Yun na isa sa plano.
Mm.
Pagkatapos ng pag-awit ng Lupang Hinirang, ecumenical prayer, so may iba-ibang denominations, obispo, pari, madre, hopefully may makuha tayo na imam at protestanteng mga minister, etc. Panalangin para sa bansa, something like that. Pagkatapos nun, ano na, sunod-sunod na na mga maiikling speeches ng iba't ibang grupo, no, mga established at traditional na mga grupo na nagpoprotesta, pero at maiikli lang yon na speeches kasi in between, meron ding mga iimbitahan at pagsasalitain ng mga first-timers.
Mm. Mm. Opo.
Yung mga ordinaryong estudyante, ordinaryong mamamayan, na ngayon lang nakapunta sa protesta at galit na galit na rin sa korupsyon.
Mhm. Opo, opo. Mm.
Maganda na maipahayag ng mga kababayan natin yung kanilang sentimiento at anong iniisip nila. Parang mula dito ay papunta tayo saan? Ano pa yung mga reforma na gusto natin?
Mm.
Ano pa ang mga mungkahi nila, etc. So parang talagang literal na citizens assembly.
Opo.
Sa Pransya, ganyan din yung mga ano, mga format ng kanilang mga rally, ano?
Opo.
Hindi lang yung traditional leaders ang nagsasalita, parang merong portion na free for all.
Yes.
Basta may gusto kang sabihin at ipahayag, malaya ka ipahayag, no?
Mm. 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 Mm.
Syempre, hindi makakapagpahayag lahat. So habang nangyayari yung main program dyan sa harapan ng Kalabaw at saka nung Kilometer Zero ng Monumento ni Rizal, expected din na may mga mini booths yung iba't ibang organisasyon.
Mm. Mm.
So yung mga gusto ng t-shirt printing, placard making, no, may mga ganong aktibidad.
Mm.
Tapos merong mga booth na namimigay ng pagkain, namimigay ng tubig.
Mhm. Mm.
May mga kumpanya na at mga SMEs na nangako na mamimigay sila ng pagkain at tubig sa araw na yon, no? So maraming mga ganong mini activities, mini booths. At syempre dahil gusto nga natin na hangga't maaari ay itong mga ganitong engagement natin mas mapalakas, mas maparami pa, mas mapalawak ang maabot.
Mm.
So yung iba't ibang organisasyon, hinihikayat natin na magdala ng kanilang mga membership forms. Kasi di ba naghahanap din ng mga kababayan natin eh. Paano ba ako mas makakatulong pa para mabago ang Pilipinas?
Mhm. Mm.
Alam naman natin, pag mga individuals, mahirap gawin yung gusto natin gawin. Pero pag may mga kasama tayo, mas nakakapagplano tayo, mas nagiging effective tayo. So lalo na yung may mga leadership potentials, yung may mga set of skills na talagang kapaki-pakinabang sa mga organizations na gustong mabago ang Pilipinas. So nandyan lahat. No? So ang Kontra Baha, Kontra Kurakot Network mismo ay ilalabas din yung Google Sheet para sa volunteers.
Mm.
Kasi yun nga, kagaya na nabanggit natin, di ba?
Mm.
Isa sa 7 demands natin yung pagwawakas ng mga corrupt na dinastiya. Isa sa mga pinaplano natin na pang long term, People's Initiative, para i-require ang Kongreso na magsabatas ng anti-dynasty provision. Pang long term yun, pero tama na pag-usapan natin yun eh.
Okay. Opo, opo. Sige.
Kasi di ba, dati puro short term, medium term, eh nakikita natin long term na problema hindi na re-resolve eh.
Mm, mm. Mm. Okay. Sige po. Sir, sa mga nakatatanda, meron na ba ho kayong mga provision ng portalet?
Opo, buti po at nakapag-coordination meeting naman tayo kahapon sa MMDA at ang LGU rin ay nagpaabot naman na kung ano man ang kailangan na portalet at medics, etc., may standby naman.
Mhm. Mm, mm. Mhm.
Ang ating Filipino-Chinese community ay nagpasabi rin na mayroon sila naka-standby rin na dalawang ambulansya. No? So bukod pa doon sa ipoprovide ng LGU at ng MMDA.
Okay.
So nagkaroon ng coordination kaya we expect na magiging smooth naman yung mga bagay-bagay tungkol dito, yung portalet sa kakalat sa paligid ng Luneta.
Mm. Opo. Opo. Opo.
Ang mahalaga palang banggitin ho yung parking, no? Ang assigned parking ay sa Quirino Grandstand, yan. So ang pwedeng gawin, yung mga senior citizen, ibababa muna malapit sa stage para pwede na silang nandoon.
Okay. Mm. Mm.
May ilang mga upuan din po na ilalaan para sa mga senior citizens. So pero hindi ko ma-identify kung ilan, pero meron po.
Opo, opo. Sige.
Tsaka sa media, no, meron din booth.
Okay.
Pero yung parking nasa Quirino Grandstand.
Opo. Sige po.
Yan po.
Ito po ay kahit na umulan ng malakas.
Huwag naman po sanang umulan ng malakas, pero tama po kayo, umulan at umaraw ay tuloy ang laban.
Mm. Yes.
At sana huwag umulan, pero kung hindi man, pinapaalala natin nga sa ating mga kababayan, magdala ng payong, kapote, panangga sa ulan, no?
Opo. Opo. Mm. Okay. Opo. Opo.
Huwag magsuot ng tsinelas o ng sapatos na madulas, no? Tiyakin na yung hindi madulas ang kanilang suot, no?
Mm.
Para siguro, at saka kung kakayanin, magdala rin ng pampalit na damit, yan, tuwalya, mga ganyan,
Opo. O yun yun.
Correct,
pamunas.
Importante po, ano, importante pamalit mo ng damit, kapote kung sakasakali po, ano, mas maganda ang kapote kaysa po sa payong, no?
importante.
Para ho mas una-una hindi ka makakatama ng kapwa mo, et cetera, et cetera.
Buo.
Ano ang bawal po, sir? Anong bawal?
Ang bawal ay sa mga magsasalita sa harapan ng programa, bawal magmura. Yun ang napag-usapan namin.
<clears throat>
Siyempre, bawal ang bastos, ganyan. Pero yung iba pa, wala na sa control natin kung anong panawagan na iniisip nila na makakapukaw ng atensyon ng ating mga kababayan at basta related doon sa overall na panawagan na ang lahat ng kurakot ay dapat managot, ang mga mandarambong ay dapat ikulong.
Okay.
Basta yung nasa general message ay pwedeng-pwede.
Okay. Sige po.
Para naman sa mga participants, syempre, eto given na yan, huwag magdala ng mga <laughs> deadly weapons. So, well, kailangan na rin siguro sabihin, huwag magdala ng bato, mga ganyan. No, so baka kasi may mga magsabi na magiging mala Indonesia ang gusto nila o ano. So ito ay hindi ganun ang gusto natin mangyari.
<clears throat>
Ano?
Opo, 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 opo.
So malinaw na ang dala natin ay mga panawagan. No? So ayaw natin ng magkasakitan.
Opo, wala po ano, no? Wala ho ditong binabalak na anuman pong karahasan o paglusob sa kung saan man. Ito po ay pagmamahayag po ng ating saloobin sa mapayapa, bagamat maingay na pamamaraan, wala pong question doon. Huli na lang po, Professor, ano ang reaksyon po ninyo kayo mismo at ang ilang pong mga kasamahan ninyo kaya ngayon sa sitwasyon na nakikita na po natin, napapanood na po natin, na klarong-klaro na po itong anomalyang ito. Pero wala pa rin pong napupusasan, wala pa rin pong dinadampot. As a matter of fact, wala pa pong nailalabas na hold departure order kung hindi lookout bulletin lang. Kaya nakalabas na po yung Roberto Bernardo, at ho, nakalabas na po itong si Zaldy Co, and then most likely po itong isa pa, lalabas pa itong isang USEC na to ng DPWH. Ano po ang inyong reaksyon doon?
Siyempre nakakagalit talaga at lalo pang nagiging dahilan para tayo ay magsama-sama sa Luneta sa September 21, alas 9 ng umaga. Tapos sa hapon naman yung mahahabol sa People Power Monument kung doon sila malapit. At nakikita ko rin yung pagbibigay diin na ngayon sa mga practical na demands. No? So kailangan subaybayan natin lahat ng pwede natin gawin. I think isa sa mga pwedeng practical din natin na pagtulong-tulungan ay obligahin ang gobyerno na doon sa independent commission nila ay may mga representatives o kinatawan ng iba't ibang organisasyon. Kasi sa ngayon, ang nilagay nila doon puro experts, okay yon.
<clears throat>
Pero dapat may magbabantay rin mula sa mamamayan para mapabilis yung trabaho. May mangungulit, di ba? May mga ngalampag araw-araw sa kanila. Sa Senado at Kongreso naman, ang gagawin nating kahilingan ay bilisan rin nila at buksan lahat ng dokumento sa publiko. Kasi pwedeng tumulong ang publiko sa pananaliksik, sa pagche-check.
Okay.
Kung sobrang dami ng volume ng documents, kung i-release nila lahat yan, sigurado na makakapagtulong-tulong ang mga Pilipino na may kaalaman sa auditing, sa sa forensic accounting, etc. Para makita talaga aling mga proyekto yung napakalaki ang posibilidad na may korupsyon kasi sobrang laki nung inilaan vis-a-vis doon sa talagang aktual na achievements ng proyekto.
Opo.
So iyan po yung ilan sa mga practical na pwede nating gawin.
Okay. Sige po. Opo.
At hindi natin sila titigilan kumbaga dahil nagsisimula pa lang tayo. Yun ang ating masasabi.
Sige po. Salamat po na marami, Professor David Michael San Juan, isa po sa mga organizers ng Baha sa Luneta. Ito po yung aksyon laban sa korupsyon. Salamat po and good luck and we'll see you on Sunday. Salamat po na marami, Professor.
See you po. Salamat po.
Thank you. Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network PH, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.